Mapagpalang uh, umaga sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BoknoyPalaboytv. Muli, muli na maglalaboy sa BoknoyPalaboytv. Tahanapin natin ang bida at bayani ng kalsada. So ayan guys, at dahil sobrang init ngayon, ta, ating titikman ang talaga namang uh, fresh na inumin dito sa Calauan, Laguna. Ito ay tinatawag nilang uh, Graciano's Fruit Landia. Ayan. Talaga namang fresh na fresh ang kanilang uh, juice. Talaga naman may hibla ng mga prutas. So ayan guys, tara na, tikman natin. So estudyante talaga namang gustong gusto ang fresh fruit. Kayo maliligaw, uh, tapatan lang to ng munisipyo. Ayan, bahay pamahalaan ng Calauan. Then tapos dito may uh, sa Barangay Kanluran, yan. Tapos dito lang siya malapit sa paradahan ng tricycle. So ayan, hindi hindi kayo hindi hindi kayo maliligaw. Guys, nandito na tayo sa uh, Fruitlandia sa may ano. So ayan. Dito tayo sa Calauan, Laguna. Uh, pinapuntahan sa atin yung talaga ng mga fresh na drinks na lemon, watermelon, and mango. So lahat yan ay binlender, kaya talagang walang artificial flavor. Bali ang ano lang niya ay sugar. Ayun. So ayan. Ayan guys, sabi ni Tayo, anong pangalan mo? Kaya si Ate Wenny, ang kanilang fresh fruit ay talaga namang walang artificial flavor. Puro uh, sariwang prutas na uh, lemon, watermelon, yung pakwan at saka mangga. Ayan. Kaya uh, ito ay safety safety inumin kasi nga walang masyadong uh, halong mga iba't ibang uh, ingredients at talagang ito lahat ay fresh fruit. So ayan, tara, tikman natin. Lemon, watermelon at yung paubos niyang mango. So ayan, tikman natin. So ayan, titikman na natin yung kanilang fresh na uh, lemon yan. Walang halong ibang ingredients kundi asukal, tsaka honey, ma'am, no, may honey to.
Wala po siyang honey.
Ah, sugar lang and ice. Ayun. Talagang walang ibang ano kundi prutas at asukal lang. Ayan.
Panalo ang hangin. Fresh to fresh. Mm, sarap ng lemon. Sarap na natin. So ayan mga idol, ah, kasama natin ngayon si ito, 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 ito.
Ay mga master.
Ayan.
Isang mainit na tanghali po sa inyo mga master.
Damao. Yan, ang CALAUAN, Laguna. So ayan, titikman na natin mga idol. Oh.
Dinala mo kami rito master ah.
Solid, talagang fresh fruits kasi gawa ng ma ano mo yung hibla ng pakwan. Solid, solid. Yan. Siyempre, nakasama pa natin si The Mouth ng CALAUAN, Laguna.
Uh, mga master.
Kaya,
Dinala ko dito, dinayo ko dito ni Master Boknoy Palaboy.
don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Ah, sir, isang ano dyan? Isang...
Mga master, ah, don't forget to follow the mouth. Siyempre, yung mga kasama natin sa Pinyalakas, Team Pinyalakas. Sama-sama tayo ron, mga master.
Ayan. Isang palang umaga sa inyo lahat. Ha? Tikman na natin. Salamat, idol!
Mga master.
Ayan, si Idol, oh. Ayan. Ah, uh, bakit po uh, dito po kayo nabili ng uh, fresh uh, juice?
Wala po, para po diretso bili na.
Ah, uh, ano ba? Ah, uh, sariwang sariwa, fresh na fresh ba yung kanilang juice? <laughs> Ang kanilang uh, melon, watermelon. Naman natin yung kanilang ano. Ito, uh, mango juice. Mm. Ang sarap, may gatas, tapos uh, mango shake. May mga hibla siya ng mango, tapos may gatas. Panalo.
Ay, kasi kailangan po para po sa inyo.
So, estudyante talaga namang gustong-gusto ang fresh fruit. Yung hibla ng ating. Siyempre, nakasama pa natin si The Mouth ng CALAUAN, Laguna.
Uh, mga master.
Kaya,
Dinala ko dito, dinayo ko dito ni Master Boknoy Palaboy.
don't forget to like, share, and subscribe. Ayan.
Ah, sir, isang ano dyan? Isang...
Mga master, ah, don't forget to follow the mouth. Siyempre, yung mga kasama natin sa Pinyalakas, Team Pinyalakas. Sama-sama tayo ron, mga master.
Yan. Sa palang umaga sa inyo lahat, ha, tikman na natin. Salamat, idol!
Ah, master.